Masaya. Siyempre, excited.
Ang saya-saya ko talaga. Kasi minsan lang yung gantong opportunity sa buhay mo eh. Kunin ko talaga to.
Naalala ko nanginginig yung tuhod ko eh, nung, yung, nung natanggap ko yung tawag. Talagang pati yung kamay ko nanginginig, tapos nang, may narinig ako na babae na Chinese na nag-i-Ingles na kinakausap ako. Basta excited na excited ako nung, nung tumawag sila sa akin.
Nakita ko umiyak yung magulang ko.
Ah, ayoko kasi iwan yung mga anak ko eh. Hindi ko sila lagi makikita.
Nalungkot ako kasi ayoko naman talaga umalis eh.
Um, iiwan ko kasi lahat. Ang, ang dami, ang dami kasi.
Bibili ko ng bahay yung magulang ko.
Para sa mga anak ko to eh.
Gusto ko lang patunayan na kaya ko.
Pero kailangan eh.
Pagkabiling pagkabili ko ng bahay, uuwi na ako.
Mapatapos ko lang talaga sila.
Uuwi agad ako.
Ah, ipon lang ng ipon para sa business, para di ko na kailangan magtagal pa dito.
Masaya naman ako dito eh, pero wala pa rin tatalo sa Pilipinas.
Tagal ko na rin nawala eh.
Miss ko na kasi sila eh.
Uwi na ako.